Hi guys! So, magbe-breakfast ako ngayon. Another day. Panibagong araw at ako ay may mga project. Magtatanim ako ng halaman. Kakain muna ako ng breakfast. Ito yung suman sa liya. Binili namin sa Mississauga at saka itong ensaymada. So, wala akong nyog. Sugar and butter na lang sa aking suman sa liya. Plus the coffee, black coffee, and my phone to watch anything I want <laughs> habang ako'y nag-breakfast. So, hang on there. At ako'y may mga project today. At may nangyari sa akin kahapon. May kumagat sa akin. I'll let you know later. Nandito na ako sa labas ngayon. At ako'y nagpapahinga at tinitignan ko kung ano mga gagawin ko dito sa harap. Ayan ang paligid. At ako ay, ito ang balak kong gawin. Ay, <laughs> ayan ang nakita nyo tuloy yung sorpresa ko. Kinagat ako ng bee. Bumaligtad yung ang video. <laughs> Kinagat ako ng bee dito. Kung hindi yan, ganyan ang mukha ko. Pero ngayon ito namamaga dahil kinagat ako ng bee dito. Tapos nilagyan ko na alcohol na irritate. Na-irritate yung skin ko. Tapos itong sorry. Itong pisngi ko ang namaga. Tapos na-irritate dito, nagkaroon ng mga parang na-irritate ng alcohol kasi pagkakagat ko, nilagay ko kaagad na alcohol. So namamaga oh. <laughs> Ayan siya. So, ito ang aking gagawin ngayon. Ito nilipat ko dito itong mayana. Maganda kasi yung ano niya, dahon at saka ito. Ngayon, maganda siyang gawing centerpiece sa isang pot arrangement. Ito aalisin ko.
At papalitan ko. Marami kung ano eh, sariwang bulaklak. I'll show you kung saan. May mga bulaklak ako dito na pwede kong ipatong, itanim sa isang paso. Ito, namamatay siya dahil maliit yung kanyang paso, yung container. Tapos, meron pa ako dito. Ayan, malulusog na bulaklak na hindi ko ma-transfer. Ngayon, ta-transfer ko. Tapos may tumubo din ditong isa, oh, sa lupa. Mga ligaw. Ligaw lang yung ang ano niyan, ang seed. Pero ito, hindi ko siya mailipat. Ngayon, pwede ko na siya ilipat para gumanda naman yung ano, isang pasong yun at mamamatay na yung kulay purple. Ito naman, ano yan, snapdragon. Itatanim ko sa lupa kasi ano yan, perennial. Lumalaki na yung upo, oh. Tapos nga pala kahapon, dito ako kinagat ng bee. <laughs> Nung ginagawa ko itong, nilipat ko itong ano, kalamansi dito sa mas malaki. Mas malaking container. Ngayon problema ko yan kung paano ko siya ipapasok sa bahay sa winter. Kukunin ko na yung ano para i-ready ko. May taong naglalakad. Para magawa ko to. Saan ko ba gagawin? Ah, dito na sa loob ng sunroom. Mainit na eh. Oh, dito pala pwede. Dito ko siya gagawin at may lilim. Lalagyan ko siya ng ano, ng potting mix.
Kaya ako nakagat ng ano ng, kaya ako nakagat ng bee kasi hinahabol nila yung mga pinutol kong mga balat ng pakwan. Inipon ko tapos inilagay ko sa ilalim ng kalamansi. Kaya ang daming bee kahapon sa harap ko. Hindi ko napansin meron kumagat sa mukha ko. Ayan. Okay. Sige, pakita ko na lang sa inyo sa susunod kapag ka nagawa ko na to. Teka, kunin muna natin yung mga halaman para naka-ready na. Hindi ko pang ano, hindi ko pang kamatis. Ito, maliit lang ang paso nito eh. Lagay ko sa gitna yung pula. Tapos yung mga puti sa gilid. So magandang, ay ito pa pala oh. Ang dami niya eh. Pwede siyang magandang another paso. Etong isang ito, hindi ko maintindihan kung ano yan. Sabi apple daw eh. Ginugol ko. Yan. Yan ang ating mga ilalagay dito. So itong purple, baka mamatay na to. Hindi siya malusog eh. Okay. So potting mix ang lalagay ko para sigurado na magpo-produce ng magandang flowers. Okay, bye-bye na. Yan ang aking gagawin ngayon. Tanyo. <laughs> Namamaga yung mukha ko. Bye-bye.